Tinanggap namin kayo sa aming tahanan. Pero bakit yan pa kayo dumumi? Ha? Mga pusa. Asan ang nanay nyo? Yung sinasabi ko, landi ng landi eh. Tapos iwanan niyo mga anak. Umulan kasi pala, kaya nagsipasukan itong mga pusa na to. Umulan. Swerte yan. Swerte raw pag dinadayo ng pusa. Galing oh. Paisaw. Puta. Malas gom, hindi swerte. May udo eh. Ay, nako. Swerte na sana eh. Saan kaya mga nanay nito? Umalis? Ayaw kunin. Lalamig eh oh. Ba't iba pa naman kulay? Gaganda. Kulay itim, kulay brown, kulay white. Yung etchas lang nagpamalas. Sabay. Ingat ka dyan, go. May patipong dyan.
Oo nga, eh.
Di ba ang pusa, swerte? O, ayun lang nagpamalas, oh.
Ah. Yan na nga.
<clears throat>
Malas.
Malas. Kala ko swerte ang pusa.
Diba?
Swerte pag dinadayo ko daw ng mga animals. Ang problema, yung dinadala ng animals, yun ang nagpapamalas, no? Kagaya ng odo. Ayun, no? Tinanggap namin kayo sa aming tahanan. Pero bakit yan pa kayo dumumi? Ha? Mga pusa. Asan ang nanay nyo? Yung sinasabi ko, landi ng landi eh. Tapos iwanan niyo mga anak. Saan kaya nanay nito, Gom? Haliparot.
Umalis. Hinatid lang niya yan. Susunduin na lang daw niya mamaya.
Hayop na yan. Iniwan lang rito. Apat to eh, sa isa.
Nandun na sa loob.
Naglandi na naman yung nanay.